Di pa pala naka-play.
Sarado.
Ayan, nandito po kami. Ayan, mega mega love shoutout. Welcome po sa aking vlog. Ayan, nandito po kami sa Naga City. Ayan. At kakain po kami dito. Ayan, dito po kami magla-lunch. Ayan. Hala, bakit nasarado na lahat? <laughs>
Ano ka, nagbubuka dito hapon?
Ah, panghapon pala sila.
Ang daming namamasyal dito.
Panghapon lang.
May may kumakanta dyan sa stage pag Saturday and Sunday.
Wow.
May band, band, may band-band.
Dapat pakantay natin.
Parang madilim naman. <laughs>
Ha?
Shout out!
Panghapon lang pala bukas.
Wait.
Pag-harap ng dito ya.
Welcome po sa aking vlog.
Mayo di Chowking.
Kumano lang.
Sabi ko kung wala di Chowking.
Kawawa naman si Chuchay.
Hindi tayo Wala ma.
Iniwan nagtataxi.
Ah, nag-Chowking kayo kagabi. Ah, wag na.
Si siya rin yung gusto rin niya daw. Mukhang favorite niya daw.
Kaya pag nagsusundo kasi yan sa akin, laging dala ng
Gusto ko ba?
halo-halo.
Ah, halo-halo eh.
Halo-halo.
Masarap, alam mo, tita, masarap na halo-halo yung masarap.
Ah, lagi. Ah, dahil di pa ako, hindi pa ako nag-try ng siya.
Ang hirap nito. Walang, hindi ka, hindi ka nakakatagalog.
Ano, kung mahilig kayo sa mas, ano yung mga creamy.
Ay, ayaw ko.
Ay, ayaw mo na.
Ayaw ko na.
Maganda pa ako.
Sakto ka lang
Oo, sakto ko sa mga sahog. Mga sahog-sahog.
Gusto ko sa inyo sa nalo kasi
Noon sa Texas, pag nag-o-order ako ng kami ng mga halo-halo, ng uh, ano yan, shake, tapos yung mga nilalagyan ng creamy, ah, inaalis mo yan, kutsara. <laughs> Inaalis mo.
Suman pala naman ang kumain.
Oo.
Ah, parang, parang Hindi mo meron ako ako mag-drive. Hindi ako dito sa ilang araw ka dito.
Hanggang Pasko na ako.
Kasi pinayagan ka lang na, kami asawa mo.
Kukuha daw siya ng katulong. Ay, kukuha ka ng katulong.
Tapos pati kandida no, may money ako.
Na, ano naman yung anak ko? Saka yung manugang ko.
Sa akin, ano yung ba? Pero sa akin, hindi pa ako
Pasko.
Kaya tumawag ko.
Sino ba kay Ma'am Jenny ay Naga City?
Oo.
Parang,
Iniisipan mo.
ako kasi tita, second lang ako doon. Tapos madaling araw ng at diretso ko na
Dito ako nag-aral. Ah.
Ano?
Parang pakanyod ah.
Jollibee lang kami ginagawa.
Pag naisipan kong bumalik ng Texas lang
Company.
Tapos babalik na naman lang kami ng Pasko. Kasama na yung dalawa kong apo. Pag umuwi ako ngayon sa Pasko, bumabalik kami dito. Kasama ko yung dalawa kong apo. Alangan kasi yung uwi ng dalawang lalaki ko. Yung asawa ni Maricon, December. Yun naman isa ko, December na naman ang balik.
Ah, kaya hindi ka na uuwi.
Oo, hihintayin ko na sila.
Ay, kasi sige, parang hindi kumakain ng baboy. Ben, Kang, Kang, tingin mo ako may baka dyan? Kasi si Vince, di ba kumakain ng baka? No? Tignan mo na kung may baka pa na ako. Sabi ko lang kung baka.
Thank you.
Mga bayan pa lang ng
Oo, ganun. Andun yun sa lamesa.
Ha?
Ayaw niya daw nun. Ayaw niya? Pa, paano yun? Kahit pa, ano lang, uh, pang uh, lipas gutom lang ba?
Parang baka
Dalawa ko
kailangan ko yung
Mas hindi ba
ano Ay, ito is
Ay,
Meron. Kaya lang, pila-pila.
Ano?
Pila-pila pa.
Ano, tita?
oh, anong desisyon natin?
Walang maupuan? Walang maupuan?
Oo, ayun, ito ba, nakapila pa sila.
Oh, anong, anong desisyon natin? Doon lang sa madali kasi mag-charity pa tayo.
Sa madali na kasi gutom na. Para oo.
Inasal.
Kasi na lang, eh, sa iba na lang kasi may pila yun, oh, may pila pa.
Sa, or doon sa S M na lang. Kon, sa S M.
Ano, inasal na lang tayo.
Oh.
Chicken, oo.
Inasal na lang ha.
Kasi chicken. Kasi si Tito hindi rin kumakain ng kaya na baboy.
Oo.
Oo, Mang Inasal.
Oo, sa mabilis na lang. Pila pa, ayan lang.
Kasi dahil, kasi gutom na nga tayo eh. Dapat kumain na. Kung mayroon lang buffet dito. <laughs> Doon lang tayo sa may chicken and beef.
Order ng order para ma-
Baka siya mo siya. Wala oh. Sa may bukan sa bisita.